Masaganang buhay na Naiqueños, our video for today ay may hahanapin ako dyan na mag-iina at hahatiran ko ng aking na-take out. At kung saan saan na nga ako nakarating dyan, inabot nga ako dyan ng 3 oras sa paghahanap at matagpuan ko kaya sila.
Ah! Pauwi na!
So eto, nag-take out ako dahil talaga namang napakasarap ba naman oh. At abot kayang budget. Kaya naman yung nakita ko sa post na walang makain, eto, pupuntahan natin. At meron tayong pasalubong sa kanila. So let's go! Ayan. Habang binabaybay nga namin ang kahabaan ng San Roque dito sa Naic, ayan, at bumuhos na ang napakalakas na ulan. Sobrang ulan ngayon, Naiqueños. Subalit kahit gaano pa kalakas ang ulan na yan, talaga namang susugod kami at hahanapin namin yung mag-ina. At ayan na nga, oh, nalaglag pa nga yung gulay ni ate. Oh, at syempre, para meron din tubig sila ate kasi alam ko nasa cottage lang din sila. Ayan, nanigurado na ako bumili ng tubig para meron silang maiinom. So nandito na kami sa Vista. Hahanapin namin dito si Desiree. Desiree Acid Pineda. Hindi ko alam kung saan siya dito nakatira. So magtatanong-tanong po muna tayo. Eh, pwede magtanong? So yun, nakapagtanong kami kay ate na nagtitinda dito sa may gilid ng kalsada pero ayon sa kanya hindi niya raw sigurado pero magtanong daw kami sa may bandang unahan dahil parang nababalitaan niya ngayon at di lang siya sigurado kung saan bandang bahay. Thank you po. At nang makakita ulit kami ng mga tao, ayan, nagtanong ulit kami at ayon sa aming nakausap dito ay malapit-lapit na daw kami at itinuturo nga niya kung saan kami dapat pumunta. Kaya ayun, umalis na kami at eto, nagtanong ulit kami rito para ma-confirm kung tama nga yung kanyang tinuturo at parehas naman sila ng tinuturo na ale. Pero syempre dahil hindi naman ako pamilyar sa lugar na to kaya medyo nalilito-lito ako, kaya ginawa ko naghanap na lang ako ng mapaparkingan at kakumuli ako magtatanong. At thankful naman ako dahil mabait si nanay, eto at sinamahan pa nga ako at <clears throat> ituturo niya raw kung nasaan banda yung bahay at umuulan-ulan pa nga yan. Sabi ni nanay, huwag na ko na daw siyang payungan dahil maliligo naman daw talaga siya din. So ayun, medyo mahaba-haba rin yung lakaran to dahil sa kabilang ano pa raw, sa kabilang kalsada pa raw, kung ilang kanto pa. Ayan, sinamahan nga ako ni nanay para daw mas madali niyang maituturo kapag nakarating kami doon sa kanto. Ayan, nagdahan-dahan kami maglakad. Pero syempre, kailangan natin pabilisin at baka mainip yung manonood natin.
Tanong ninyo kung saan ang bahay ni Titi. Kilalang kilala yan.
Paano yun doon?
Hindi, hayaan mo na yung sasakyan niya.
Okay na lang yan yun sa inyo.
Oo.
Mababasa kayo.
Sige na. Ayan, dumiretso na lang kayo dun, oh.
Ah, sige Nay, thank you Nay. Thank you po.
Kilalang kilala yan dyan.
So dalawang kanto pa ang nilakad namin at hanggang natagpuan nga namin ang bahay nila at eto nga at wala daw doon si Desiree. Kaya eto muli kami maghahanap dahil po pwede daw na nasa Aroma si Desiree. Kaya pupunta kami ngayon ng Aroma at doon namin hahanapin.
So yun, ang hirap hanapin ni Desiree. Ayon sa kanyang kapamilya na pinuntahan namin, nasa Aroma daw sa Munting Mapino. So mula dito sa Freedomville, Bukana Sasahan, pupunta kami ngayon ng Aroma Beach Resort sa Munting Mapino. Dahil nandun daw. Sana maabutan namin doon. So let's go! Pero bago kami pumunta ng Aroma Beach Resort, ayan, bumaba ako rito sa may, di ko alam kung anong tawag dito, basta private property rin to at minsan daw ay dyan naglalakad, minsan daw ay dyan din na dumadaan, dyan tumatambay, kaya pwede rin daw na makita ko dyan. O halimbawa, papunta or pauwi na, pwede ko raw makita dyan. Kaya tsinaga ko talaga nilakad ko hanggang doon sa playa, pero yon wala akong makita, kaya bumalik na lang ako.
Wala doon. Wala akong makita doon.
So yun na nga, mula sa Freedomville, Bukana Sasahan, ayan, nakarating kami rito sa Munting Mapino at pumasok kami dito sa loob ng Aroma Beach Resort para hanapin nga kung nandito tumatambay si Desiree. At naikot ko nga yung Aroma rito, sumilip lang naman ako, saglit lang naman ako. Ayan, umalis na rin kami at wala naman dito. Wala rin nakakakilala sa kanya. So ayan, sabi ko kay Makoy, labas na kami at magtatanong-tanong na lang kami. At hanggang sa nakarating na nga kami dito sa dulo sa dating Nike Healing Resort. Ngayon, meron katabi siya na Kuya Boyet Beach Resort at dito na kami nagtanong muli at pumasok na nga ako rito para silipin sa mga cottage. Nagbabaka sakali ako na baka nandito lang si Desiree at makausap ko na. Kita niyo ba si Desiree? So yan pala ang isa sa nakilala ko dyan at kakilala niya daw si Desiree at ang tawag daw sa kanya ay Papaw. Yan, yun daw ang kilalang pangalan niya dito, Papaw. At minsan lang daw yan dito nagtatambay, minsan daw ay nauwi rin ng bahay, ayaw niya lang magpa-focus ng mukha kasi raw para sa kanyang privacy. Pauwi na po.
Pauwi na daw. Mar! Mar! Pauwi na! Pauwi na si Papaw.
Dami naliligo pa rin, no?
Nangingiti po kasi yung mga isda. Meron ng mga nabarang
May dala kasi akong pagkain sa kanya. So ito, nandito kami ngayon sa dating Nike Healing Beach Resort. Ngayon ay hindi na siya beach resort. At dito kami nakapagtanong sa Kuya Boyet Beach Resort. At ayon kay Ate Janie, nandito daw kanina si Desiree. At ang tawag sa kanya, ang kilala siya sa pangalang Papaw. Ayan. So, kinuha ko na lang ang contact number ni Miss Janie para kung sakali daw nababalik dyan, tatawagan nila ako para makausap ko. At sayang naman yung pagkain na binili ko para sa kanya. So yon, mamaya kung busy kasi ako ngayon, magpupunta pa ako ng 13 ngayon, meron pa akong lakad. So kung dadaan siya ulit dyan mamaya, babalik kami. Kung hindi, bukas na, kakainin na namin ito. <laughs> Napakasarap pa naman ng inasal na binili ko. So walang magagawa. Wala siya ngayon. So alis na kami.
So yun na nga at uuwi na nga kaming bigo. Hindi namin nakahanap si Desiree at habang binabaybay namin ang palabas ng Monte Mapino ay may pumara sa amin. Kita niyo po kayo, Nay? Nabuhayan ako ng pag-asa dahil sa sinabi ni Ate Weng. Sabi niya kakilala niya raw yung hinahanap ko si Desiree at minsan daw ay doon natutulog talaga sa kubo, sa cottage ng kanyang kuya at pupuntahan daw niya, i-check niya daw kung naandun ngayon pati yung mga anak. Kung wala daw, edi pasensya na. Kaya sabi niya, magantay lang daw muna ako saglit at titingnan daw muna niya.